Magkano ampalaya? Bumaba na ba?
Wala, 160 lang.
Ha?
160. 150 lang sa'yo, 150.
Grabe, kamahal naman.
Wala mo lang din, dagat lang din.
Bakit eh? Alas 7, ano man?
Murang-mura pa.
Alas 10.
Ala ka nga kita, ay, palengke kanya, boss.
Alas 4, alas 5.
Palengke, malaki ka mo mga yan, ako ko kayo presyo. Di ako na sumabi.
Ayan na, isang magandang buhay. It's Friday morning. Maaga sana akong pupunta sa palengke kanina, mga Kafarmer, kasi may parada daw. Kasi magpipiesta kami dito. Dito sa Arayat, town proper, sa Monday. Awa ng Diyos, may dalawa nang nakalistang order. <laughs> Ayun, sabi ko target ko apat lang, pwede na. So, ayun po, medyo gusto kong agahan, kaya lang madilim pa. Sabi ko, 5 o'clock nagpa-alarm ako eh. 6 hours sleep and 42 minutes, sabi ng alarm ko. Oo, ayun. Pero gising-gising din dahil si Mio iyak-iyak. Eh, may sipon na naman, mga farmer, mga bata, nawawalan. So, eh, ano, sabi ko, mamaya na nga lang, aga-agahan ko na lang ng konti. Ayun, 7 o'clock. Hindi pa naman siguro mag-start ang parada ng alas 7. Bili lang tayo ng mga rekado as usual. Pangpakbet na rin ni Mama Beth. <laughs> Tapos, dadaan pala ako kay Ate Raquel. Dito tayo sa highway na dumaan. Wala naman si Chichi palang pasok. Ayun. Wala siyang pasok. Online lang ngayon. Online. Hindi naman makagala dahil si Carlo wala. <laughs> Nasa Ilocos ngayon. Hindi ko alam kung kailan uwi nila. Baka Sunday or Monday morning, mga ganun. So, ayun. May pares, ayan. Next week, balak ko yayain si Bebe magpalengke, kaya lang medyo busy tayo. Balak din namin mag-Manila uli. Silip uli sa Arwana. <laughs> Dahil magkakaroon na po tayo ng yung aquarium, ayan. Kaya lang ano pa, mga 1 month pa daw po yun. Ayun, ito na yung parada, mga ka-farmer, ayan, oh. Kita nyo, ha? Hindi ako nagsisinungaling. Ready na sila. Naku, ang aga nila, mga estudyante. Ayun na. Yung mga pulis-pulis dito, ayun, oh. Patay tayo dyan. Nako, aga nga sila. Estudyante pala, kaya pala ang aga. Di bale, yung mga alternative route naman tayo dadaanan. So, ayun.
Kakaroon po tayo ng aquarium. Kaya lang yung aquarium, sabi ni Bebe, ay huwag daw ilagay sa kainan. Kasi kawawa naman yung isda, wala nakikita. So, eh, sumang-ayon naman ako, oo nga kako. Eh, kung Sunday, Saturday lang makakita ng mga tao, eh, hindi naman na makatarungan. So, at least na-monitor ka mo palagi kung sa bahay na lang. At saka maganda rin naman sa bahay, mga Kafarmer. So, ang orderin nating aquarium is 7 feet long. Ganun po ka, ano, kalaki. Dahil medyo lumalaki din yung arowana. Ayan. <laughs> 20, ano ba? Wow, ano bang meron? Wala din. Wala pa rin. Si Ate Raquel, wala. Negative. Kahit talakitok lang sana ang pangsigang. Yan ang nami-miss ko eh. Pwede rin tayo magprito ng ano ba masarap iprito? Tapos sabaw lang na may talbos ng kamote. Bahala na. Meron pa pala akong saging doon. Si Mama, no kaya? Di ko na nadaanan. Lumagpas na ako nung nakita ko nagwawalis. Nasa labas pala. Kalagpas na. Ewan ko, chicken feet, meron pa ba siya? Wala yung nagsasaging. Uy, dito, oh. Panalo to ah. Talakitok, ayan oh. Mga Kafarmer, oh. Ulo. Wow. Napakasarap nun. Panalo yun ah. Malabon fish yun eh. Pero panalo. Tignan nyo. <laughs> Lupit yung nagtitindang yun ah. Nangyari si Ate Raquel ah. Madaanan kaya ulit natin yan. Iikot pa ako. Hindi ako makahinto eh dahil walang parkingan. Yung mga sumusulpot ng maliliit na mangga galing sa ibang lugar yan, mga Kafarmer. Yan yung mga pinapakyaw ni na Kongkong. Oh, bukas ang palengke. Bukas. Two-way tayo ngayon. Two-way.
Mamaya, magdadala ba ako sabi ng gusto.
Ito tayo. Baka makalimutan ko na naman yung mga rekado natin. Uy! Nanay ni Lulu.
Sili leeks, importante. Medyo marami-rami order natin hanggang Monday na yun. Malay mo, madagdagan pa. Pero yung baboy, eh, papakatay na tayo para masubukan na yung freezer. Okay na rin naman. Malinis na. Sana naman kaya tayo mapapadpad. Mukhang masi-50 na naman ako sa delivery nito ah. Wala. Ganda ng luya oh. May luya pa kaya si Mama Beth doon? Ito oh. Ganda oh. Pwede na to ah. Wala na sila dyan. Ito ng luya. Beautiful. Oh, daming bit-bit nito. Dati nang lilimos, ngayon nagtrabaho. Isang araw lang, umayaw. Oh. Andyan lang ako eh. Mamaya, tingnan natin.
Ay, sili po. Ayan, sili, tatlo.
Marami akong bibit-bitin. Magkano to, brother? Kalabasa ka? Oh, mayroon pa ako dun pakwan ha. Buka ko lang kahapon. Kahapon ba yun?
Biniyak mo na.
Nandun pa eh, kasi
Meron ako sana bibigay sa'yo, isang piraso, 10 kilos.
marami kasing prutas.
Isang piraso, 10 kilos.
Eh, di nga mauubos. Mas maganda yung ganito. Siyempre, pag nirep mo, tatakpan mo pa ang plastic.
Oo nga.
Kumusta si Lolo? Na-stroke daw. Mild lang, mild.
Nakalabas na, umuwi na. Bayad lang, bayad.
Ha? Hindi naman tumaas ang presyon sa bill. Na, tumaas din. Holy Trinity, ba't doon yung dinala? Dapat nag-ano na lang kayo, Arayat Doctors. Ah, Holy Trinity.
Walang maayos
Taas. Ano? Ampalaya.
Hindi ano.
Magkano ampalaya? Bumaba na ba?
Mura lang, 160 lang.
Ha?
160. 150 lang sa'yo, 150.
Grabe kamahal naman. Kaya nagtaas na rin ako eh. Di talaga kakayanin. Sampalok pala, 1 kilo. Ano pa ba? Sili. Pamakbet. Talong wag, meron ako.
Kalabasa.
Kalabasa.
Ano pa? Sitaw.
Sitaw, ayan.
Kalabasa ito.
O, pwede na yan. Minsan kasi pag marami niluluto, hindi naubos. Pag konti,
Magkano po?
kulang ang sitaw ah.
Ano ba? Sitaw.
Ano pa? Okra.
Okra, isang bundle.
Wala nakabundle.
Ha?
Wala nakabundle.
Ang papamahal ako rito.
Eh. 3.25. Ilan?
Mahal yata na okra ngayon. 3.25.
Oh, 120 na po na okra ngayon.
Ha?
120.
Tipaklong talaga ang gulay. Grabe ah. Tandaan lang. Tipirin niya na lang yan. Hindi ko alam kung mayroon din pupunta bukas. May parada pala. Sibuyas na puti. Di ko man na-check kung mayroon pa. Oh, yan. Okay na. Balikan kita. Itong kinikrave ko na busit, ha?
Ano ulam ka pa? Ano ulam?
May parada daw ngayon, ah.
Paradang?
Wala pasok yung anak ko eh.
Oh, hello.
Ay, bangus oh.
Hello, good morning everybody.
Nyaman lata rin bangus ay ha?
Masarap lang.
Wala na ata.
Kaswelo ko, apa palang tinda. Yan, Bintanya, hindi ko tres niya.
Kami nagtatay ko yung
Oo, sobrang yung dahil, ganyan.
Morning, morning. Mapamilit na talaga ka no ah.
Lawin mo mang kwante sa
Oh, ita.
Quality na, ino mang quantity.
Talagang kailangan dito sa Arayat, matibay ka magtinda. Yung mga mamimili eh. <laughs>
Kaya nga yung biro mo, nabubuhay siya. Sabi niya, ang mahal naman ang tinda, pero nabibili.
Darling anak, ayan, so, saan tong paspasan, mayari laka.
Hipon. Ah, hipon.
Ikaw mo, bilang kilo.
Ang presyon mo, baka medyo relax na, hinga ka muna malalim.
Ano dahil?
Maaga kang nakikipag-away.
Hindi, mabalungos lang ako.
Ah, yung pang ano lang, pamulog. Sobra latan lati.
Ay, loan mo ba?
Ah.
Yung kahapon siya, ano?
O, pwede na yun.
Oo, hanapin sana.
Pwede na.
Pwede na.
Ang biro ya lang eh.
Suwayi lang malating.
Magkano ba yung ano na, yan? Nay, magkano yan?
Alimasag.
Yung hipon?
Yo, yung kinikilo mo.
Ha?
Tatlong
300. O, pwede na.
Pwede na eh.
Bangus, wala na.
Atin. Padayin ko lang.
Kulang yan.
Yung ating tayo.
Ano eh, ilang kilo ang kilo?
Hindi, paano lang yan. May toyo ang luto nila siguro kung ano.
Eh, dami pa yan.
Kanyaman da rin bangus ko eh.
Kulang.
Ilan bang kilo ang kailangan mo?
Hindi, may ano kami, papakainin ko yung aking mga brethren eh.
O nak, dainan mo rin.
Ah, yung mga
Sabado.
Ilan na nak?
best na brother, brethren. Ito Reseli na rin eh.
Ren kang kaya.
Ah, Rene, ito.
Kulang.
O na.
Uy, marami na yan pag na ano.
Nasa ilalim na taga.
Hindi, hati dalawa.
Oh.
Oh.
Nasa ilalim.
Siguro mga ano pa yan. May 20 pa yan.
Ilang piraso pa po yan? When?
Hindi, 20. Palagay mo 20, di may 40 piraso. Ang lahat mo. Neng, law mo na ako rin. Ito lang lang.
Wala nang binigyan, ano eh.
Saan manggagaling mga ano?
Mura kasi ito eh. Medyo kasi mura-mura ito, ano. Kung doon na, magkano na yun doon?
Ay.
Mahal na, na eh.
Ano ka niya?
Okay niyo, ayan.
Datang yo. Hello, shout out kay Jojo Tunggol, ha.
Nino min-order?
Hello, pa. Na.
Nino min-order kayo?
Imano, Imano.
Taga ka lang, mata mo, kupang.
Kupang.
Oo.
Ne, shout out Jojo Tunggol.
Jojo Tunggol, shoutout sa'yo.
Oo. Welcome back. Malapit niya kang datang.
Kapilan niya rin dati.
Ay ta.
Na?
Ano ka niya, Amerika?
Oo, steak.
Yung manok sa fresh option, buy two take one.
Oh.
Oh.
Magkano yun?
Buy two, take one.
Buy two take one. Buy 2 kilos, take 1 kilo.
Magkano yan? Magkano kilo?
Ay, ma'am.
199. Almost 200, sabi mo. Ganon din dito eh.
Magkano nun?
Na?
Magkano
Buy two take one nga.
ko nun?
Alin po?
Ay, garo kung kentang Kapaskuhan.
Lahat na yan. Dami, ay mura.
Basta maka-freezer lo.
Oh.
Kaya mo, magkano pa?
Ay, I go ah.
Wala. Sinabi ko eh.
Good morning po.
Parang barko lang, I go. Nagdadaanan ako doon na ano eh. Na
Kaya man naglo.
talakitok.
Ayan na, ayan na. Tol, balik ako ha. Lagay ko lang to. Andyan lang naman ako eh. Patay. Bakit pumasok ito dito? Hirapan ka. Hirapan to. Cool air. Ito yung mga ginagawa ni Marvin. Oh, magkano? 1,000? 140. Ilang kilo yun? Pa-check ka. Ha? Ayos na.
Kaya tawag ka, bigyan mo ako ng melon na yun, oh.
Alin? Anak ko. Meron pa akong prutas.
Melon daw, melon.
1,600. Grabe kamahal ang ano ah, gulay ah.
Kahit isang piraso lang daw.
1,600. Talakitok oh. Ito oh.
Tilapia na pare.
Malabo na rin. Malabo lang din, dagat lang din.
Balot din, alas 7 amo ko man.
Murang mura pa.
Alas 7, alas 10.
Ala ka nga kita kay palengke kanya, bossing.
Ay, alas 7 kini, ay alas 4, alas 5 na nga ako.
Palengke, malaki ka mo mga yan, ako malikong kanyang presyo. Di ako na sumabi. Galunggong mo kay palengke, magkano na?
Magkano po dito, bossing?
280. 280 lang yung maya-maya, lapu-lapu.
Itong talakitok mo.
Talaga ito, ganun din. Yung ulo, 200 lang.
Vlogger si Bossing, oh.
Oh, 200 lang.
Ito.
GoPro. Yan maya-maya 280.
Di ba di,
Ang ganda-ganda, oh.
parang, tayo, di ba, parang kamukha niya yung nag-vlog sa'yo ng puset.
Oh, yan na lang siguro. Sarap. Sino?
Eh, yung kasama yung babae, si, ano, yung anak ni Amo.
May nag-vlog sa'yo dati ng puset eh.
Anak ni Amo si ano.
Kafarmer ako eh.
Ayun, kapalo pala eh. Bossing, ayan.
Ayan. Pwede na yan.
1 and 3/4. Pwede na yan.
Sigang lang yan.
Rek, 1 and 3/4. Magkano yan?
Magkano ba yung kilo?
280 lang. Bigay ko.
Oh, 280.
Boy Malabon.
Malabo niyan, bossing.
Kalahati, 140.
Yan talaga ito yan. Ito, lapu-lapu.
Wala kasi yung suki ko dito, yung Subic naman.
Ayun.
Gagaling Subic.
210 tsaka 280. Ganyan.
Kwentahan mo nga kasi hindi ako pa...
490.
490.
Alam mo naman hindi ako nag-aaral eh.
Mahina kami sa matbas eh. Ayan ta. Bigyan mo 510.
Ah, to may rumirekta kayo?
Oh, Malabon po.
Ay, meron na ako. Kaya
Malabon.
Biyahe kayo mismo?
Alas 7 pa ng gabi.
Oo.
Bumibiyahe kami.
nga pinag-aaral kayo para
Alas 7 ng gabi, alis na kami.
matalino kayo sa ganun.
Tapos makakarating kami doon, mga alas 11.
Yan ang nag-aaral.
4 na oras.
Kung hindi ka rin marunong magkwenta, buti pa hindi ka nang nag-aaral, bossing, ano?
Marami dun eh. Maraming ano, bagsak presyo.
Oo.
Chachampahin mo lang.
Magkano kwenta mo?
Bigyan mo 510.
490.
Uli, 510.
490. Eh di piso na lang, 500 na.
510.
O, magkano pa sukli ko doon, bossing?
Sampo.
10.
Yun.
Oh, thank you, boss.
Thank you. Paharang pala ako dito ah. Ganti-ganti lang yan eh. Ay, uhay. Ayan. Ayos na tayo. Dami natin napamili. Ay. Dito kasi kanina may naka, ano din eh. Wala talagang maparking ah. Oo, importante, nakakadaan sila. Malabonsito. Pagtiyagaan na natin yun. Kesa wala. Ayun na ang parada. Inabutan natin. Pero okay lang, one way naman pala. Oh, kita nyo ha. Ang parada. Exact College of Asia. Ah, meron din silang mga ano, representative. Oh. Sulong Arayat. Urong mala, urong. Sulong pala, sulong. <laughs> Oh. Okay. Yun lang. Akala ko mahaba. Pero mahaba traffic. Go! Ayan, tapos na tayo mga ka-farmer at nakabili tayo ng ulo ng talakitok, which is, ay hindi pala talakitok ang binili ko, maya-maya na pinsanin, hindi po original. Yung mga pinsanin lang. <laughs> Yung mahal kasi yung pula talaga. Pero at least pinsanin, hindi yung maya-mayang peke na kinulayan, di ba? Galing Malabon daw yun mga ka-farmer. Alam niyo naman sa Malabon na may first class, may third class, may second class. So pwede na yun. Mapula pa naman yung ano, basta't mapula pa po yung meat. Isa sa mga senyales na fresh pa yan. Pero pagka medyo brown na, parang tuyo na, ay hindi na po fresh. So kikita mo naman yung bagong hiwang ulo, pulang-pula yung meat niya. So fresh pa naman po mga farmer. Kaya kinuha na rin natin. 280 ang kilo. So sasabaw tayo ng talbos ng kamote. Baka sinigang mix na lang gamitin ko. <laughs> O maubos ang kalamansi namin. Parang tapos na ata yung season. So ayun. Tapos sa yung rekado mukhang kulang. Tiningnan ko yung ano pala ang lilitsunin namin ngayong weekend. Nasa 7, 7 plus 6, mga 14, 13, 14 kasama na po yung sa tindahan. Plus dalawa pa ng ano, dalawa ngayon, dalawa pa ng Lunes, baka madagdagan pa. So tingnan natin. O yan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po at yung shout out sa susunod na lang pong vlog sa project natin. May mga nagpapa-shoutout. So yan, maraming salamat at magandang buhay.